Maayong aga! Ako po si Beatrix Imogen Capino at para sa presentasyon sa Filipino, ang napili kong magandang tanawin sa Pilipinas ay ang Boracay. Ang Boracay ay matatagpuan sa rehiyon ng Kanlurang Visayas ng Pilipinas, sa hilagang kanlurang baybayin ng isla ng Panay. Maraming turistang pumupunta dito, mapalokal man at o dayuhan. White Beach ang kanlurang baybayin. Nagtataglay ito ng malapulbos na puting buhangin sa dalampasigan, na kung saan maraming bahay, pahingahan o tulugan, kainan, at iba pa. Ang silangang baybayin ay ang Bulabog Beach, na kung saan malawak ang hanay ng mga aktibidad tulad ng paglalangoy, pagbilad sa araw, snorkeling, pagsisid, paglalayag sa mga karatig na maliliit na isla, at iba't ibang aktibidad pangdagat. Sikat din ang pagsakay sa ATV at pagpapahinga o pagpapahilot sa spa. Palayo sa pampang, maraming bangkota ng mga makukulay na korales at mga nalubog na bapor ang nagsisilbing tahanan ng mga iba't ibang uri ng isda at iba pang lamang dagat. Maraming salamat po! Sana nagustuhan ninyo ang aking presentasyon. Bye-bye!